Good morning mga buddy, sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Kape po tayo. So, ayun, nandito po ako sa ano, tatayuan ng bahay ni Nong John. So, kung maalala nyo mga buddy, ito talaga yung unang project ko mga buddy. Yung pangako ko nga sa kanya, natutulungan ko siya sa paggawa ng bahay niya. At nga, umuwi tayong Maynila mga buddy at uh, sinama ko dito si Nanay Gina at si Jan para at least makabakasyon sila. At base dun sa experience nila mga buddy, ngayon ay pang limang araw nila mga buddy. So base sa experience nila ni si Kuya Jan, ayaw nang umuwi mga buddy, ayaw niya nang baga bumalik pa sa Maynila. Kaso syempre nag-aaral kasi mga buddy, tsaka yun din yung naipangako ko kila Kuya Renji, kila Ate Emily na babalik din kami ng isang linggo. Ganun pa man si Kuya, si Kuya Jan mga buddy, ayaw talaga umuwi. At yun nga, hindi pa siya masyadong nakakaligo sa dagat. Isang beses pa lang siya nakaligo sa dagat mga buddy. Ang problema kasi mga buddy kay Nanay Gina, gawa ng ayaw malingat sa tingin mga buddy, sa paningin ni Nanay Gina si Jan. Konting mawala lang, uh, hinahanap niya, sumisigaw pa nga si Nanay Gina mga buddy, si, uh, hinahanap si Jan. So kung napanood nyo yun dun sa dagat, talagang sinusundan pa niya sa buhangin. Kung kaya niyang sumunod dun sa, sa tubig, eh, susundan niya talaga mga buddy, sinisigawan niya. So pinagtitinginan <laughs> si nanay dun. Pero kami-kami lang din naman dun mga buddy, mga kamag-anak ko lang din. So yun, hindi nag-enjoy yung bata. Hindi ko rin siya maisama doon sa mga ibang lugar mga buddy, gawa ng ayaw pumayag ni Nanay Gina. Sa totoo nga yan mga buddy, magsi-C R lang si Jan kasi yung C R namin mga buddy nasa likod ng bahay. Nasa isang kwarto sila, doon sa kwarto ko mga buddy, doon ko sila pinatuloy. So paggabi magsi-C R lang si Jan mga buddy. Ah... Uh, sinusundan na agad ni nanay. Asan ka? Saan ka pupunta? Dito ka lang. Na <laughs> parang gusto pa umihi na, doon na lang sa ano, doon na lang sa kwarto kasi nga si Nanay Gina, binigyan ko ng arenola mga buddy para hindi na labas-pasok sa C R kasi sa likod pa yung C R para hindi siya mahirapan maglakad. Binil- binigyan ng nanay ko ng arenola para doon na lang sa kwarto. Yun, parang ayaw parang palabasin <laughs> si Kuya Jan, pambihira. Hinahanap, konting lingat lang ang mga buddy, susundan niya. Kaya hindi ko rin siya maisama, ma-explore dito sa bundok. Kaya kawawa si Jan, yung bata mga buddy, gawa ng yun nga, hindi niya, gustong gusto niya dito mga buddy. Kaso hindi niya na-explore ata, hindi niya na-enjoy mga buddy sa tingin ko. Na-enjoy naman niya pero kulang, bitin mga buddy kasi nga hindi naman siya pinapayagan ni Nanay Gina. At ayun, kinausap ko si Nanay Gina kung anong plano niya kay Kuya Jan, na kung anong plano niya kay Jan. Kasi malaki na si Jan. Kung anong plano niya, kung gusto niya tumira dito.
At yun nga, based dun sa ano mga buddy, pag-uusap namin, eh gusto rin ni Nanay Gina kasi nakasalalay din ang desisyon daw ni Nanay Gina kay Jan kung anong gusto ni Jan. Kaso nga lang si Nanay Gina mga buddy, eh, paiba-iba yung isip. Although gusto naman talaga niya tumira, ayaw pa niya nga umuwi dapat mga buddy. Uh, ang gusto lang ni Nanay Gina magkaroon ng sarili niyang bahay. Gusto niya tumira dito, kahit dito na daw siya. Ang problema mga buddy, uh, I have to be honest at tatapatin kayo mga buddy, hindi ko pa kasi kaya yun mga buddy. Gawa ng yung unang project ni natin kay Kuya John, yung bahay ni Kuya John, ito nga yung pinapagawa nating bahay niya kasi nangako ko, nangako din ako sa, sa kanya mga buddy ay uh, gagawin pa po natin. Ito na nga yun, gagawin natin. So andun na rin yung mga materyales, nakabili na tayo ng uh, semento, hollow blocks, buhangin. So inintay na lang namin yung magle-layout mga buddy. So nagdadalawang isip kasi siya kung dito siya magtatayo, kaya di pa namin nilayout kung dito o doon sa titignan namin lupa, kung papalarin na makuha namin doon, kung papayag na hulugan-hulugan yung uh, kinakausap namin doon mga buddy, kasi maganda rin yung pwesto doon. Kaya yun. Pero eto mga buddy, umpisa na namin to. At yun nga, hindi natin kayang pagsabay-sabayin mga buddy ng sarili natin yun. Kung ano mga buddy, kung sa atin lang. Kasi syempre bahay yun mga buddy. So yun, kay Nanay Gina. Pero ako mga buddy, willing akong dito sila tumira. Kung sakaling mga buddy na uh, magkabahay sila, wala ang problema sa lupa dyan mga buddy. Yun nga lang, hindi pa natin kaya sa ngayon mga buddy, gawa ng yun nga, may meron pa tayong isang project na tatapusin. Ito mga buddy, yung bahay ni Nong John. Kaya hindi kaya mga buddy, hindi kaya ng inyong abang lingkod. <laughs> So yun. Kaya supportahan nyo ako mga buddy, <laughs> samahan nyo ako sa mga ano. Sa mga, pero ang gusto lang naman ni Nanay Gina, kahit maliit lang daw. Pero kung ako papipiliin mga buddy, ayoko ng yung maliit na gano'n, yung pawid mga buddy, ganyan. Kasi nga, eh, ano lang yan, isang tag-ulan lang yan, sira na kaagad. Kung kahit maliit man, basta konkreto sana, basta simento, para at least anytime o kahit hindi sila tumira dito ng isang taon, di ba, ilang taon, may babalikan pa rin sila. Ganun yung ano kasi, kasi kung mga pawid-pawid kawayan lang, kung hindi matirhan yan ng mga dalawang buwan, tatlong buwan, ano mga buddy, iba na yung itsura, parang mabubulok kaagad siya. Kaya yun yung sinasabi ko kay Nanay Gina. At yun, kinakausap ko nga. Yun, malungkot sila mga buddy. Uh, parang yun. Tsaka iuwi ko sila mga buddy kasi yun yung nasabi ko dun sa mga nagbabantay sa kanila dun na one week lang. Mahirap naman masira sa ano mga buddy, sa tao. At kung ano man ang papalarin, kung ano man yung kahihinatnan doon, sakaling may tumulong sa akin mga buddy, kayo naman mga buddy, alam ko din nyo naman ako pinapabayaan at maraming nagmamahal kila Kuya Jan.
Uh, kung tutulungan nyo ako mga buddy, eh, ma- mangyayari na magkaroon sila ng bahay dito. Kahit maliit lang mga buddy, pagtulong-tulungan po natin. Uh, ako rin po ang tutulong sa inyo. Tutulungan, tulungan nyo din po ako. Kung sakaling magustuhan po ninyo. So yun. Sa akin kasi mga buddy, sinaalang-alang ko lang dito yung kinabukasan ng bata. Kasi si Jan, malaki yung future niya. Uh, yung kumbaga, sayang yung pagkakataon niya mga buddy. Kasi dito mga buddy, pwede naman siya mag-aral. Ang problema lang nahadlangan gawa ng, alam ko mapapanood din to ni Nanay Gina. Sana huwag kang magalit Nanay Gina kasi nahadlangan siya sa ano. Kasi medyo close-minded na si Nanay Gina base doon sa mga nangyari sa kanya nung nakaraan. Hanggang ngayon, pag kinakausap mo mga buddy, eh, meron siyang ganong mga senaryo na sinasabi na kalaban daw niya ang Pilipinas, problema niya ang Pilipinas, uh, binubuli daw siya ng mga dayuhan. So, kawawa si Jan. Uh, base doon sa na ano ko sa kanila, na-observe ko sa kanila, si Jan naniniwala kay Nanay Gina kasi nga lagi silang magkasama at mula maliit si Jan, yun yung itinuturo ni Nanay Gina. So namulat si Jan na ganun yung uh, nangyayari. So ngayon nga nagkaroon ng parang space si Jan, parang nare-realize niya na bakit ganun. Minsan nga sumasagot siya kay Nanay Gina na bakit ganun ma, bakit ayaw mo ko payagan. Nagagalit si Nanay Gina. Ako ang nakakaalam kung anong mabubuti sa'yo, sabi niya. So parang naawa ako doon sa bata mga buddy. Kaya yun, yun yung ano ko. Sayang yung kinabukasan ni Jan. May potential pa naman siya mga buddy. Kaya yun, kay Jan na lang tayo tumulong. Tulungan natin yung bata mga buddy. At the same time, syempre yung nanay niya, natutulungan din naman natin. Pag ganitong lugar, eh, nakaka-unwind sila. Kung makita nyo naman mga buddy, maayos na siya magsalita, makipag-usap. Kaya yun, yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo mga buddy na gusto ko ring ipagtapat para at least <laughs> baka may iba na nag-assume na or excited na mga buddy na magkaroon ng bahay. Hindi ka kasi ganun kadali mga buddy. Pero yung pagtira sa akin dito mga buddy, lupa, walang problema. Kung kaya ko lang din mga buddy nga, sabi ko kahit yung nabibiling kubo lang, kung kaya ko lang, bibigyan ko agad sila eh. Pero hindi kasi ganun kadali mga buddy. Pero kung papalarin tayo mga buddy, eh, mangyayari yon. So yan mga buddy. Ito yung ano, uh, anuhan natin, tawag doon, papatayuan natin. Alright, maraming maraming salamat mga buddy. In-update ko lang kayo at kwentuhan konti habang nagkakape kasi mamaya gawa na ulit tayo. Tapos yung mga kahoy kasi mga buddy, inaakyat na namin kasi medyo magaan na. Kaya pwede na iakyat dito yung mga payatsenso natin para makapag-umpisa tayo. Alright.
Tawag ka nun ng nanay mo, sabi ko.
Yan mga buddy, uh, si Kuya John, si Kuya John kasi yung ano nakasama ni, ito pala si ano, si Jubel yung asawa ni Kuya John, yung dalawang anak niya. Ito yung bahay nila mga buddy. Dito ko na sila pinatulog gawa ng malamig doon sa dagat at mag-ayos nga kami ng bahay. Yun yung nagkukwentuhan niya kami mga buddy na ano, si Kuya Jan. Kasi Gusto na dito tumira ni Kuya Jan, nag-aaway sila ni ano, Nanay, Nanay Gina kagabi. Gawa ng, sabi ni Nanay Gina, doon tayo sa Las Piñas. Ganun, ganun. Ayaw, ah, dito na ako. Ayaw umuwi ni Kuya Jan. Gawa ng na-experience niya na dito eh.
Hmm.
Nung kasama nga si Kuya Jan mga buddy kumukuha ng aragan, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa ano.
Tuwa.
So, kaso tawag agad.
Mm, tawag siya ng nanay niya kagad eh. Parang malunod ka dyan, sabi, sabi.
<laughs> Pero babaw lang no.
Babaw lang, hanggang baywang lang eh. Tuwang-tuwa yung bata eh.
Ayaw niya na nga umuwi. Anong masasabi mo dun sa ano, sa sa nanay, Nanay Gina? Over no? Na, na overprotective siya.
Oo. Na-over na yun. Parang ayaw niyang mahiwalay yung anak niya.
Ayaw talaga, pag C R nga lang, sinasama pa rin siya.
Oo, sinasama pa rin.
Nung naglalaba kahapon, mga buddy, nung naglalaba si Nanay Gina sa may gilid ng C R, dapat nakaupo lang din siya, si Jan dun sa harap niya.
Mm-hmm. Paano yun?
Oo, kagabi. Kaya hindi nga nag-enjoy masyado yung bata.
Mm.
Nung kasama sa'yo, enjoy na enjoy yun eh.
Enjoy na enjoy. Tapos, siyempre, di ba, lumayo pa siya.
Oo.
Punta pa doon sa ano, kabila.
Bato.
Langoy siya doon, lalim nun eh. Babaw lang, kuya. Sinisid ko, sabi pa niya eh.
<laughs> Pero marunong siya lumangoy.
Oh, tuwan-tuwa eh.
Marunong siya lumangoy. Tsaka masipag si Jan. Ang problema nga lang yun nga. Akala niya lahat ng sinasabi ni Nanay Gina. Although hindi naman natin di-discourage yung mga turo ni Nanay mga buddy. Uh, lahat ng tinuturo niya, ang akala ni Jan, yun na yung tama.
Mm.
Yun na yung totoo. Kaya, ano ah, binibaby pa niya si Jan kasi.
Hmm, binata na yun eh.
O, binata na, binibaby-baby pa niya. Kaya yun, si Nong Jun yung nakasama ni Jan eh. Ang bilis kaya umakyat ng nyog ni Jan kahapon.
Oh! Makita niyo.
Oo, ang bilis.
<laughs> Ay.
Papunta nga dapat kami doon sa baba kasi kukuha kami ng maraming nyog, yung magandang buko na.
Uh,
Ang problema, ayaw man ni nanay payagan.
Na ano, na overprotective.
Mm, base din siguro doon sa mga naranasan niya.
Hmm.
Pero hindi, sayang yung kinabukasan ng bata kasi.
Hmm.
So, yan mga buddy na kwentuhan, napakagkwentuhan lang namin.
Mhm.
Ang naaawa kami kay Kuya Jan. So, ayun. Sayang, sayang. Pero sa tingin ko naman si Nanay Gina naman, okay naman siya kausap, no?
okay naman.
Oo, hindi na hindi na tulad dati mga buddy. Pag dito, pag yung nakakasalamuha niya, marunong naman siyang ano na, nakikisama na.
Hmm, nakikisama din.
Wag lang mawala si Jan sa paningin niya.
Oo.
Doon lang siya nag-iiba, mga buddy.
<laughs>
Pag nawala si Jan sa paningin niya, nag-iiba na yung mood niya. Pero pag magkakasama kami kwentuhan, masaya siya. Gusto niya, gustong gusto niya na tumira dito mga buddy. Ay, Pipi! Gusto pa nga niya mag-aragan eh.
Oo.
Hmm.
Sabi ko, tama na yan. Hindi pa puno, kuya. Hindi, tama na yan. Tawag ka ng nanay mo, sabi. <laughs> Kamot siya eh.
Nag-away nga sila kagabi kasi sabi ni Jan, dito na daw siya. Parang na-realize niya na ano, bakit ganun yung tinuturo.
<clears throat>
Kasi syempre, ngayon lang siya nakaganito eh, nakalabas. Kumbaga nakalabas ng ganito.
Nakalabas. Naka, ano.
Tapos yung enjoyment niya parang napipigilan pa. Na hindi naman masama, diba?
Oo.
Na hindi naman masama yung ginagawa niya, pero parang pigil.
Pinipigilan siya.
Oo. Kaya kawawa din yung bata.
Ano ba? Bakit?
Kahit gusto mo nga ipasyal eh, wala.
Ka dito.
Tuturuan ko nga dapat magmotor. Hmm.
Marunong magbike eh.
Oo nga, mabilis lang yan magmotor.
Oo. Bilisan niya.
Kaso nga lang, dyan man sa baba, wala lang. Hindi man payagan. Kasama ko kahapon sa signal, ayaw din payagan. Kawawa nga. Naawa ko kay Jan.
Gusto sa tabi lang.
Tapos pag matutulog na sila sa gabi, di ba nanonood si Jan? Kasi nga, magdamag yan nanonood, mga bandang alauna, alas dos na yan, ano eh.
Ah. Oh.
Talagang nanonood siya ng cartoons eh.
Ah.
Pag pumasok na si Nanay Gina ng mga alas otso, maaga natutulog, alas otso, alas nuwebe, papasok na, tara na dito, tulog na.
Mm.
Parang ginagawa niya ang baby.
Mm.
Tapos tulog na, mag-aaway yan sila.
Hmm.
Tulog na dito, mapupuyat ka na naman. Ma, sasabihin ko, sasabihin ko. Nay, nasa loob lang siya, nasa loob lang kayo, nanonood lang, hindi naman aalis yan, gabi na. Hindi, mapupuyat kasi siya. Sabi niya, wala naman tayong gagawin na, wala namang gagawin yan bukas. Hayaan niyo lang mag-enjoy dyan. Tapos yun, pag papasok na ako, sisigaw ulit yan, Jan, halika na.
<laughs>
Dito, ano ba? Ang gagawin ni Jan, pag nakatulog si Nanay Gina, lalabas ulit, sa manonood na naman.
Lalabas.
O, pag nagising na naman, ah, ayan, tawag na naman.
Tatawag na naman.
Sabi ko, ang pambira Nanay Gina, kawawa man.
Wow. Ibalik sila doon. Balik sa dati.
O, balik sa dati.
Maano yung bata. Maninibago na naman.
Lalo yung na-experience niya na ganito. Sabi niya nga, magbabike daw siya papunta dito.
Oo.
Sabi ko, pambira ka.
Hala. <chuckles> Ang layo.
Wag, ang layo-layo. Pudpud ang bike mo, sabi.
Oo. Oo. Oo.
Ah, kape, ah.
Oo, ano? Ano? Oo, ano?
Yan.
Ano, ano?
Ang ganda ng damit mo, ah.
Ano?
Akin yan, ah.
<chuckles> Ngayon lang nag-jacket kami.
Oo. <laughs> Ano?
Ayuhan, ah. Kape.
Kape daw, oh.
Para lumaki ka, tumangkad.
Dun ah. Mhm.
Oh, kape daw,
<chuckles>
Ah, ah.
tito. Ayaw? Ayaw magkape to eh.
Hmm, para tumangkad ka. <laughs>